Bigyan mo rito. Makinig ka. Makinig mo. Ha?
Ano ba yan?
Ito, makinig ka na. Kasulatan. Ako po, si Moriyama Masakiyo, na nangangako na hindi muna magiinom ng alak habang may utang. Dahil nung Disyembre 4 taong kasalukuyan, ay nagsabi na manghiram kay Boss Bry ng 40 lapad. Nakikinig ka ba?
Oo.
Ngunit sa kakulangan sa oras ay hindi nasabi ni Boss sa kumpanya. Kaya nilapit niya ako kay Boss Edman. At pumayag si Boss Edman dahil na rin sa tulong ni Boss. Pero sa kasamaang palad, di ako tumupad sa usapan na di muna mag-iinom. Kaya binawi ni Boss, papayag lang ulit na pautangin ako kung titigil muna ako magiinom at crazy time habang may utang. At humihingi ako ng kapatawaran dahil noong Disyembre 13, taong kasalukuyan, ako at si Nyonyi ay madalas mag-inom at may biglaan tawag na trabaho, pero dahil lasing na, hindi kami nakapasok. Ang tanga namin, di ba? <laughs> Gago ka, yan o. Si Nyonyi ay gusto din makalipat dito, kaya dapat mag-ipon din siya. Di ba? Oh.
Pero kailangan niya mabanggit ng diretso yung Boss Bry.
Oh, kerma, Mac.
Oh.
Kerma.
Ito, lagda ng lasenggot sugarol ng crazy time. Tangina, pumirma ka rito.
Ah. Ayun na, Mac. Oh. Kerma dun, Mac.
Wala mo. Pag naman nasa inyo, hindi ka makikita ni Boss.
Oo.
Amo!
Ma'am Mark. Ah.
Tambak dyan, sampalin ko
Laway.
Mamaya, ito, sa puwet ko, pasok mo.
mukha mo.
Lawayan mo lang din.
Ayan, ayan, pasok.
Ana, tambak, ana. Akin na, dito, meron ako dito.
Ana.
Meron nga ako rito. Akin na, ano, yung pula dyan.
Di na. Ano, madumi yan eh.
Meron nga eh.
O, parkis mo lang sa gulong.
Kompleto ako rito, gago ka ba?
Ako ko.
Taka ng haba niya na.
Ako, pinagsulat ko pa ni Boss ng ganyan.
Oo nga.
Ang ina mo. Gago.
Matihip.
Gago, nadurog yung gamot. Yung limotil para sa inutil. Ah. Alam mo, hindi ako kompleto rito ha. Gago ka ba? Kaya rito. Diba? Meron tayo dyan. Ano, kamay mo.
Kompleto.
Akin na yan.
Ana.
Ako na.
Tangina mo, gago ka puta. Ayan na, bilis na.
Oh!
Pinahit pa sa akin.
Dito!
Tarantado.
Yung pang-onse!
Akin na yan.
Pang-onse. Pang-onse nga! Oh.
Kailangan ano, accepted.
Oh. Oh, pirma, pirma. Pirma sa taas.
Pirma, sa taas.
Hindi, dapat, teka lang, mali, mali. Dapat yung lalaki tsaka yung pang-onse. Para magkadikit, alam yan.
Oo, dalawa pala.
Ganyan dapat, oh.
Pagdikit eh.
Hindi magkakamali.
Oh.
<laughs> Paa ng manok. <laughs>
Sa langayan eh.
Oh. Tinangin mo, oh, pirma, pirma.
Ah, ayan ah, katubayan.
Oh.
Ayan ah. Ballpen. Ayan, ayan, ballpen.
Boss, Singongi, lilipstickan lang ano.
Mas ka, mayabang ka pa, ball. Mayabang pa, ballpen daw, ganun pa eh. Puta.
Boss, paano pag singongi, lilipstickan lang, tapos dito.
Oo, oh, dito naman yon sa labi. Puta. Lalagyan ko ng ano.
<laughs> Kikis ka sa papel, lilipstickan lang.
Para makapasok uli kayo, may balik kayo sa GC, ha? Ayan, mga senkids, ginawan ko sila ng kasulatan para makabalik sila dito sa GC.
Joji,
Pinag-aalis ko, mga lasenggo eh. Yan.
ako na magdadala ng lipstick.
Basahin natin maigi, ha? Ulitin ko, ha? Ako po si Moriyama Masakio na nangangako na hindi muna magiinom ng alak habang may utang. Dapat to, habang buhay na eh. Dahil noong Disyembre 4 taong kasalukuyan, ay nagsabi na manghiram kay Boss Bry ng 40 lapad. Ngunit sa kakulangan sa oras ay hindi nasabi ni Boss sa kumpanya. Kaya nilapit niya ako kay Boss Edman at pumayag si Boss Edman dahil na rin sa tulong ni Boss. Pero sa kasamaan pala, di ako tumupad sa usapan namin na di muna magiinom. Kaya binawi ni Boss. Papayag lang ulit na pautangin ako kung titigil muna ako mag-inom at crazy time habang may utang. At humihingi ako ng kapatawaran dahil noong Disyembre 13, taong kasalukuyan, ako at si Ninyonyi ay madalas nagiinom at may biglaan tawag sa trabaho pero dahil lasing na, hindi kami nakapasok. Ang tanga namin, di ba? Si Nyonyi ay gusto din makalipat dito, kaya dapat mag-iipon din siya, di ba? Oh, yan ha, may tanong pa yun. Ayan.
Ipirma yung ano.
Ito yung pang-onsing, ano niya, pirma. Ito yung magkadikit yung hinlalaki niya tsaka yung pang-onse. Yan. Ayan yung ano niya, sign niya. Yeah, parang Edman, tuloy mo na ang ano ha. Iano ko to, tapos isesend ko, ipapakopy ko to, isesend ko sa'yo ha. Via mail. <laughs> Via mail, papaano ko ba? Ay, mamaya. Pengi ako isang lapad, uhulog ko sa post office to.
Grabe na. <laughs> VIP.